Nandito po kami ngayon sa karagatan. At interviewin ko na po si Janjan. Janjan, the Kantot Island.
Nanay mo.
Ayan. Ba't ang aga mo ngayon?
Maaga po ako dahil gusto ko pong makarami.
Tapos,
Para po may pangkain sa mga asawa.
sige. Pakitaan mo yung ano, tulos mo napakagaling.
Pakagaling ko pang sa ito po. Tingnan ko kanto ya, teka lang. Mabilis. Mabilis pag ano, mabilis.
Ano pa masasabi nyo kay Lady Gaga?
Sabi ko po kay Lady Gaga, fans ko siya, ang ganda ng buhok niya, mukhang pangkabayo.
Eh, meron po akong itatanong sa inyo kasi ngayon si Jessica Sanchez ay sikat na sikat. Ano pa masasabi mo sa kanya? Kasi ngayon, mananalo yata siya ng ano, 2 piso. <laughs> Okay.
Sana po balatuan niya ako ng biting ko. Yun po masasabi ko kay Jessica Sanchez.
Oh, ano pala ngayon, 16 years old pero palong-palo na yun.
Siyempre kakantutin ko na yun. <laughs>
Makiusap ka naman na ano, bigyan tayo ng pera kahit mga tres lang. <laughs>
Jessica, pengi man lang kahit piso. Pambalato. <laughs>
Sige pa, magmakaawa ka sa kanya. Kay ano, President Noynoy.
President Noynoy, wala naman kami tagbibiting ko. <laughs>
Ano?
President Noynoy, wala naman kami tagbibiting ko.
Ano? Tayo may eroplanong dumadaan.
May aeroplano dumadaan.
Sa'yo na pahingi naman ano, ulanan mo kami. Magmakaawa ka kay Noynoy.
Noynoy, wala naman kami na bakal. <laughs> Meron si Junk Shop. Kahit baka lang.
Ano pa? Papakita natin eroplanong malaki. Yan po ang eroplanong di ko makita. O, ano pa? Bati ka pa, babati ka sa mga ano, idol mo.
Ah, bumabati po kay Willie Revillame. Yung kamay po niya nakaganyan, no? Ang galing po! <laughs> It's amazing!
O, tapos, bakit nagagano yung kamay niya?
Ano po, kinagat po ng komang. <laughs>
Save kaya natin.